Okay, good morning mga kaibigan at mga ka-agri. Nandito na naman tayo sa ating programang Jun AgrikaalamanTV. Uh, una sa lahat po, maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga viewers at sa mga subscribers po natin, no? Sa mga bago pa po sa aming YouTube channel, uh, paki ano po, humingi po kami ng pabor na sana po ay mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel at mag-comment, mag-share at mag-likes, no? Masaya na kami dyan mga ka-agri. Ah, dito tayo sa ating topic. Kung nung nakaraang halos isang buwan na nag ano kami, nag video kami dito sa radish namin. Ah, ngayon lang pa, ngayon lang po kami naka video uli kasi napaka-busy po natin no, mga ka-agri at mga kaibigan, no? Tulad po ng ibinibideo namin yung nakaraan ay nagta-transplant pa lang kami. Ah, pwede ninyong bisitahin sa amin pong mga na-upload na mga previous na video. Ngayon mga ka-agri at mga kaibigan ay malapit na po na ma-harvest ang ating tanim na uh, radish, no? Ito po ay Ramgo uh, variety, no, mga ka-agri at mga kaibigan. Ito po ay seeds na Ramgo. Ngayon, ang inaabono namin dito ay Yara Nitrabor at saka Yara Winner, ay Yara uh, triple sixteen, kasi hindi po ito uh, nagbubunga yung radish, no? Kasi yung laman niya, no, hindi kasi fruits, yan ay nasa roots siya. Kaya ang lubos namin na uh, ginagamit ay yung triple sixteen para po mas malaki yung ugat niya at saka yung dahon niya ay uh, malaki rin. Ngayon, ipakita namin sa inyo ang radish na ito, no? Yung mga dahon may problema kasi inatake ng uod, pero in-applyan po namin ito ng ano mga ka-agri, yung tinatawag na lanit. Kasi dito sa lugar namin ay napakainit, kaya lanit yung uh, inirekomenda namin na gagamitin pesticide, no, insecticide, para po hindi po maepektuhan yung mga dahon niya. Ayan, oh, malapit na tayong mag-harvest. Uh, October eleven ay uh, pag iha-harvest na natin ito. Ayan mga ka-agri at mga kaibigan, no? Napakalaki yung kanyang uh, laman, no? Ayan mga ka-agri, papunta doon sa kabila, no? Medyo madamo pero uh, dadamuhan natin nito ng mga ilang araw kasi mag-aabono pa tayo, no, mga ka-agri at mga kaibigan. Ayan. Ito po yung area namin noon na uh, inam, tinamnan po namin ng ampalaya, no? Ayan. O, kung gusto niyo magtanim mga ka-agri at mga kaibigan ay pwede kayong bumisita sa aming YouTube channel para mayroon po kayong makukuhang mga guide doon. Uh, hindi lang radish, hindi, uh, mayroon din kaming tanim na talong at uh, saka ampalaya at saka sitaw, no, ma, uh, pipino rin, no? May marami kaming mga ina-upload doon na uh, guide para po sa mga new beginners na magtatanim po ng gulay. Yan po muna ang amin pong video. Salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aming YouTube channel. God bless po sa ating lahat at magandang umaga.